Hi guys, ayan. Nag-wait lang kami sa oras kasi uuwi kami sa baryo. Dito kami kila kuya guys, may kinuha lang kami ditong papel sa kanya. Dala akong panungkit guys. Hulaan nyo anong kukunin ko. <laughs> Ito yung mga kamote ni mother.
Manay ho, ang hali sa kugon.
Mm-mm.
Ang hali sa kugon kadang ba. Mo na na tinanong ko ron. Yahu.
<laughs>
Oh, ini ako nagkaradto na ko.
Sakupin na yung ano. Hindiin kita. Saan ka? Mahanap kami ng pili guys. Saan tayo madaan?
Doon ka na sa taas, agi.
Namumulot din dito ng pili guys kasi maraming pili.
Doon ka daghan sa bunga.
Pagka maraming
Dili.
nakukuha, pwede yun ibenta guys yung pili. Tig forty pa yata ang kilo ngayon.
Pagbibiri ko. Pagbibiri ko kamote. Yo, kadok ho. Mga December soon.
Ayan, ito yung cotton fruit. Oh. Tingnan natin kung may maabot ako dito sa cotton fruit. Purot kita pili.
Ngani ako.
Kay sayang. Wait lang. Hindi niya. Gaano?
Ako ganito sa agkad na ako sa magkukuha.
Oh. Dini may umpa dini.
Oo. Pero may may tangko.
Wait lang. Nalibong kita ang kakadudo ko.
Ay, nga, ito tangko ko. Ato pun magkanya ka di ko pwede.
Bali.
Sibot mag-uli.
Bas, mas daghan na daan doon mas sa baba. Kay ano baga ang sanga niya.
No. Ito man ang pakadto. Ang daghan.
Oo. Budon ta din ulit. Ito guys, oh, napulot ko.
Tuwan mga din ay nasahan na puno may uh. Ay ko.
Maraming bunga ang pili. Bumaba na rin ang presyo ng pili ngayon, pero okay lang.
Dito nga sa pili na ito sa dulo. Na yung pahuwanin mo, daan ito dito.
Oh, yeah, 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 yeah. Ayan, oh. Buang. <laughs> Buang ini kay maliit. Pag maliit, buang yun. Walang laman.
Sobra ang liit. Ay, makatutinawa, hindi ko nagtilad kami, limpi.
Ay. Ay na.
Hmm. Ang maigo.
Ayaw na pag tilada ini, pag-igsin mga pili ko an ini. In, intitinda lang kay mapagano ng ilog.
Pasagday.
Yaw guys, oh. Tingnan naman guys.
Aba, ako naman ay nini, forty-two na lang.
Mm. Nga ni. Oh, yeah, yeah, yeah.
Ang bukod sa magsaysay.
Ay nako. Diyos mio, Marimar.
Kaya madit magbaka sa pista sa Rima na imod ko, fifty-one.
Ah. Basta magayon mama na klase, bakal man magayon. Pag mga maitom.
Kamagayon pag magpurot kasi daghan ng tangko. Ayan. Ang daming pili dito guys. Pag makapulot ka ng marami. Ayan oh, tingnan nyo oh. Hindi mo pa ba ito kukunin? Nasa daan na.
Hindi na ako kumakain sa bunga.
Hingal tayo dito sa... Oh, tingnan mo oh. Tingnan nyo po oh. Ayan, pili na naman. Dito <laughs> sa, sa daanan. Oh, ito. See? Ayan mga pili. Yan ang kayamanan dito sa lugar. <laughs> Yan oh, manay oh. Okay. Hala kadaghan ma, butangan lang yun na imo kuan. Na imo bag. Hmm. Hay, daghan na ang tangko.
Binasa ko na sa pagkamukha.
<laughs> Ito oh. <laughs> Hmm. Hingal tayo ah. <laughs> Ano sa pili?
May binuot ko, ya.
Diin. Guys, kasi kasi tingnan nyo guys, ang puno niyan. Oh, laki. Taas. Tapos maraming bunga. Ayan. Ito yung buhay sa probinsya na mamulot ng pili. Ay, nak. Ay, Diyos, dito. Oh guys, hanggang dyan lang muna. Mamulot muna ako ha. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kadami nakuha namin. Ayan guys, oh, ang daming pili. Sungkitin ko yan kasi mababa naman yan. Sayang kaya. Tingnan natin, oh. Ilapit ko guys, oh, ayan, oh. Ayan, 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 ayan. Ayun, oh. Yan yung mga pili. Abot na abot ko pa yan. <laughs> Oh, see? Saglit lang yan guys. Isang oras lang naman kami dito ni mama. Para manguha ng, ng santol. See? Yan oh. Oh, ayaw nyo pa ba niyan? Ito guys yung aking mga na sungkit na pili. Yung iba dyan napulot namin. So marami no? Mas, ito pwede tong ibenta. Yung twelve pieces ay twenty pesos. Ibenta ko dun sa yung iba sa kapitbahay.